Hi, Kakay! Wow, guwapa much. Hi! Hi! Ay, chocolate! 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 Ah! Idol! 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 Chocolate! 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 Kakay! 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 Tanaw nato na sulod. Gamay na lang. So pagasa tanaw niya. Kay karon di ta magligo og baboy kay ang panahon. Ayun, mga guys, magpakaon na ta og baboy. Pero siligan sa nato daan ang ilang mga tai. Yan. Mga busog na nga yung tao. Ay, ay, ito na kamera. Hindi ka na ba ihawon? Hindi ko ihawon. So, let's get. So, ayan na pala sila kumakain, oh. Nakain na po sila. Can we get together you? Ayan. Shoo! Shoo, shoo, shoo! Ayan, makain. Shh! Pati yung inahin namin. Ayan, kakay! Ayan. So, hindi muna sila maligo ngayon. Bukas o sunod. Ay, kapoy magtagalog, Bisaya pa. Yan.